Yun, isang mapagpalang araw sa inyo lahat sa mga ng video na ito. Maraming maraming salamat sa inyo. So today's video, gagawin natin, magpapalit tayo ng ating BB. Ito yung bottom bracket na nabili ko sa online shopping na medyo mura lang. Hindi naman siya nagkakahalaga ng 192 itong BB na to. So, nangyari kasi sa aking lagayan ng ano, medyo umaalog na. So, makikita nyo rito medyo umaalog na siya. So, ibig sabihin may problema na tong pinakaloob ng ating bottom bracket. So, titingnan natin, papalitan natin. So, yun ang gagawin natin sa video na to. So, kailangan din natin ng special tools na nabili ko rin din sa online na mga 77 pesos lang to, no? So, kasama shipping fee nasa 100. So, ito kasi yung tools na ginagamit para matanggal natin itong BB dito sa pinakalagayan niya. So, yan ang gagawin natin sa araw na to. Sa mga manonood, maraming maraming salamat sa inyo. Simulan natin video natin ngayong araw na to. At sana magustuhan niyo yung video na to. So, ito kasi ginagawa natin, maintenance natin itong ginagamit natin sa Food Panda. Siyempre, sa medyo malalayo na yung batuhan ngayon sa Panda, kaya yung BB natin unang nasisira talaga. So, kasi may mga bearing yan dyan sa loob. So, makikita niyo mamaya kung paano natin ayusin to. So, let's go! Umuuga na siya. Maalog-alog na. Kita niyo ba yan? Maalog na siya. Ibig sabihin may problema na yung pinaka-bearing niya. Ating BB. So, ito yung ginagamit ko sa kanya para magkabit tong magkabilang ano niya, bottom bracket. Isa na lang yung lagayan niya kasi na lost thread na yung kabila. Yan. Medyo punasan natin bago tsaka natin yun, tanggal na. Tanggal na siya. So, pukpok na lang. Medyo kalawang na, makikita nyo kalawang na. Ano, kalawang na siya. Ayan. So, yan na, kung mapapansin nyo, medyo kalawang na. Lilinisin natin yung kalawang niyan. So, tanggalin muna natin itong pinaka kadena niya. Ang kadena niya, tanggalin natin. Hindi ko pala natanggal siya. Tanggalin natin. Yan. Bago, ito na. Ayan na, oh. Tumunog na. Pinaka ano niya, lagayan niya. Oh. Sabi, may problema na talaga sa kanya.
Basag na yung pinaka-bearing niya. Ayun, nagtanggasan na yung mga bearing niya yun. Dumikit na dito. Oh. Wala na talaga. Dumikit siya dito pinaka ano. Dumikit sa pinaka ano niya. Oh, kita niya naman oh. Kinalawang na sa tubig yan eh. Oh. Sa tubig. Siyempre, yung umano tayo sa pinakabaha na papasukan ng tubig yung loob. Ayun. Kinalawang na siya. Dumikit na siya dun. Oh. Na siya. Itong problema sa kanya. Kaya tumutunog na pag na ano eh. Yun, buti na natanggal ko. Tignan niyo naman oh. Kalawang na kalawang na. So, buti okay pa siya. Pinukpok ko ng martilyo. Pinukpok ko nito, tapos ginanon ko siya para matanggal. Kumapit na sa pinaka ano niya, lagayan niya. Oh. Tingnan niyo naman, grabe na. Kalawang na. Talagang ilang buwan lang talaga pag naano siya sa baha, tubig, ulan, araw. Nakakalawang talaga siya. Oh. Nasa natin ganito. Tingnan naman, no. Kakapukpok ko, buti natanggal siya. May biyahe pa naman ako mamaya. Ay, grabe. Kumapit na siya sa pinaka lagayan niya. Huh? Kalawang na. Huh, grabe. Ayan o, tignan niyo yung kalawang sa loob. Grabe oh. Oh. Agad na ng kalawang yan. Ayan, tignan niyo naman. Grabe. Kailangan talaga tanggalin na, palitan na. Wala na eh. Tanggalin natin siya. Gamitan natin ito. Ayan oh. Wala na yung pinaka-bearing niya. Tanggal na. Kalawang na. Ito naman tanggalin natin. Gamitan natin itong tools.
Tatlong patong ginawa. Dapat pala isa dun sa kabila, tas tatlo rito sa kabila. Huh? Kalawang na siya. Oh, ayan oh. Laging umuulan, tas init. Yan nangyari. Kung makikita nyo, puro buhangin yung loob. Lilinisan ko yan. Nakasingit yung buhangin, mapasok sa loob. Puro buhangin siya. Pinaka ano niya. Ay nako. Kabila. Ito may bearing pa to. Ito may bearing pa. Buo pa yung bearing niya, pero kumakalog na rin. Oh. Kumakalog na rin yung bearing niya. Ito talaga naubos na yung bearing niya. Tanggal talaga yung pinaka-bearing niya. Kaya kumakalog na siya. Palitan talaga. Linisan lang natin magkabilang ano niya. Tanggalin natin yung buhangin nasa loob. Grabe oh. Ayan, malinis na rin dito sa kabila. Linis na rin natin. Tinanggalan natin ang pinaka-ano niya, buhangin. Wala na, malinis na. Makikita nyo, tanggal na yung mga kalawang. Wala nang kalawang sa loob. Tanggal na siya. Wala nang buhangin. Pinakabuhangin, wala na. Wala na. Okay na. Pwede natin kabitan ng bagong BB. Lagay natin dito. Dalawang spacer na lagay ko. So, tapos yan, siyempre, higpitan natin. Nasaan yung tools natin? Higpitan natin siya. Okay na yan. Mahigpit na mahigpit na yan. Sa kabila naman. Oh, yeah. Kailangan lang talaga may tools kang ganito eh. Para ikaw na yung magtanggal tsaka kabit. Pinaka-BB mo.
Okay na. Higpit na. Hindi na matatanggal yan. So ay pumasok nito dito sa pinakaloob pag sinasalpak ko. So ginawa ko, tinanggal ko to para sumalpak siya sa loob. Pagkatanggal ko, diretso na siya. Pwede siya. Nakalapat na, lalapat siya rito. Ito kasi parang kumukontra siya rito. Ay lumapat dito. Hindi kasi siya sumasagad dito. Gagawin, yan, katulad dyan, oh. Mas, ito, pumipigil dito. Pag sinasalpak ko siya. So wala na siya, tinanggal ko na yung pinaka ano, goma na to, pang cover dito. Tinanggal ko na. Para pumasok to lahat dito sa loob. Tingnan nyo. Ayun, oh. Makikita nyo lumapat na siya. Lapat na. Oh. Nakalapat na siya sa pinaka loob niya. Diba? Tinanggal ko na siya. So, para hindi na tayo mahirapan. May biyahe pa ako mamaya. Naikot pa naman siya. Kakabit ko nga lang ito. Pinaka goma niya. Tapos sa kabila naman tayo. Oh, lumapat na siya dun. Importante na ikot. <laughs> Tinanggal ko to. Pampasikip eh. Ayan, pinaka-cover ng ano niya, tinanggal ko. Dati naman yung dito, di ako nahirapan. Kahit meron siyang ganito. Hindi ko siya tinanggal. Kaya lang, nasira yung pinaka-bearing niya. Tignan natin dito, masisira to. Sa kabila tayo. Ito naman, may goma pa rin siya dito, di ko na tinanggal. Okay naman siya. Mahigpit na yan. Ano may kakabit natin sa kanya. Tanggalan din natin ng kalawang. Eh, mamaya may biyahe pa ako. Mamadali tayo. Para magamit na natin. So, ginagawa ko dyan, ito lang, kinakabit ko sa kabila para mag-connect siya. Tapos ito, pangharang siya dito.
Kasi pag binibilang ko siya ng pang katulad ng ganito dito, hindi siya nagmamatch. Ewan ko bakit. Lahat ng size nabili ko, hindi pa rin siya nagmatch. Actually, marami akong ganito. Hindi siya nagmamatch. So, ginagawa ko, ito na lang nilalagay ko ron para hindi siya matanggal. Nilalagay ko sa kabila. So, ito ilalagay ko rito. Lagay ko dyan. Sabay, lalagyan ko ng nut na ganito. Lalagyan ko ng nut na ganito dito para mag-lock siya. Magla-lock yan. Tapos, lagyan ko muna pala ng ganito dito. Yung kabila kasi ano na yun eh. Na-lost thread na. May isang kapitan pa rin. Tapos, ito naman, lalagyan ng pangontra sa kabila. Sabay, gamit ako ng ganito para mag-lock siya. Okay na yan. Lock na yan. Diba? Sabay, lagyan natin to. Yung kadena. Kabila. Ayos na. Kabit na natin siya. Pwede na tayo bumiyahe mamaya. So, okay na. Yan yung pinakakalat natin. Nagpalitan natin. Ito. Ito yung goma na hindi natin kinabit dun. Ito yung luma. Kalawang, kalawang na kalawang na. Ayan, ito pwede pa to. Pwede pa ito magamit. Yan. Ito yung tinanggal natin. So, yan. Tapos na. Pwede na tayo bumiyahe mamaya. Kabit na siya. Kita nyo. Ginawa natin ngayon. Pinalitan natin ng BB. O, yan. Lapat na siya. Lapat na sa pinakalagayan niya. Okay na yan.
Diba? Mahalaga, tatakbo na siya. Ayos na. Mamaya uli. Mabiyahe na tayo. So yun, natapos na yung video natin. Nagawa ko na ng paraan yung pagkakabit natin dito sa ating BB na pinalitan natin ngayong araw na to. So salamat sa mga nanonood nito. So hindi ko naman sinasabi na eksperto ako sa paggawa nito. Ginagawa ko lang ng paraan yung mga naisip ko lang gawin na paraan. So sa mga magko-comment, kung tama yung paglagay ko, comment kayo. So hindi ko sinasabing eksperto ako rito, pero ito yung ginagawa ko na kaysa ibayad ko pa sa mga magre-repair. Kaya bumibili ako ng mga tools na mga katulad nito para magawa ko siya ng paraan at maikabit ko siya. So yun. Mahilig kasi ako gumawa ng paraan sa mga bagay-bagay na dapat nating gawan para hindi na natin ipapagawa sa iba. So yun, salamat sa mga nanonood na to. Sana kahit papaano, hindi ko man sinabi may matutunan ko, may makita ng kanyang paraan. So yun, salamat sa inyo. And syempre, ito yung lagi natin gamit sa trabaho kaya inaalagaan natin. So yun, salamat sa inyo and ciao!